Magandang araw! Halina at gawin nating kapaki-pakinabang ang araw na ito, sa tulong ng mga aralin, na ating matututunan ngayon. Ang ating tatalakayin ngayon, ay ang pagsasagawa ng kilos, tungo sa kabutihan ng panlahat. Noong nakaraang taon, ay natutuhan at naipamalas mo ang pag-unawa sa layunin at kahalagahan ng pamilya at pakikipagkapwa, upang mapanagutan ang pakikipag-ugnayan sa iba, tungo sa makabuluhang buhay sa lipunan. Sa taon na ito, na ikaw ay nasa ika-9 na baitang na, tuturuan at gagabayan ka ng asignaturang ito, na maipamalas ang pag-unawa sa mga konsepto tungkol sa lipunan at paggawa, bilang paglilingkod tungo sa tamang pagpili ng kurso, o hanap buhay, na magiging makabuluhan, at kapaki-pakinabang sa iyo at sa lipunan. Narinig mo na ba ang kantang pinasikat ng Apo Hiking Society, na pinamagatang Batang Bata Ka Pa, na may linyang, marami ka pang kailangang malaman at intindihin sa mundo? Ibig sabihin, na may mga bagay sa iyong paligid, na hindi mo maaaring pakialaman dahil bata ka pa. Napapansin mo ba ang sarili mo sa kasalukuyan? Nagkakaroon ka ba ng reaksyon sa mga pangyayari sa iyong paligid? Kung oo, ibig sabihin ay mayroon ka ng pakialam sa lipunang kinabibilangan mo. Nakikilala mo, na hindi ka lamang nabubuhay para sa iyong sarili, ikaw ay bahagi ng isang malawak na mundong iyong kinabibilangan. Kung hindi naman, huwag kang mag-alala, at darating din ang pagkakataong mababago ang iyong pananaw sa buhay. Maaaring naghihintay lamang ito ng tamang pagkakataon. Maaaring makatulong ng malaki sa iyo ang ating aralin ngayon. Ang aralin na ating tatalakayin ngayon, ay tungkol sa lipunang iyong ginagalawan at kinabibilangan, at kung paano ka kikilos, upang makatulong sa kaayusan at kaunlaran nito. Sa pagtatapos ng araling ito, inaasahang matutukoy mo ang mga elemento ng kabutihang panlahat at makapagsusuri ng mga halimbawa ng pagsasaalang-alang sa kabutihang panlahat sa pamilya, paaralan, pamayanan, o lipunan.
Bago ang ating talakayan, atin munang suriin, alamin, at unawain ang konsepto ng tatlong mahahalagang salita na napapaloob sa ating paksa ngayon. Ang mga salitang lipunan, komunidad, at kabutihang panlahat. Lipunan. Salita na nagmula sa salitang ugat na lipon, na nangangahulugang pangkat. Ito ay tumutukoy sa isa o higit pang pangkat o grupo ng mga tao, na naninirahan sa isang lugar, na pinakikilos ng iisang tunguhin o layunin. Komunidad. Ito ay nagmula sa salitang Latin na communis, na nangangahulugang common o nagkakapareho. Binubuo ito ng mga individual na nagkakapareho ng mga interes, ugali, o pagpapahalaga, na bahagi ng isang partikular na lugar. Dito, mas nabibigyang halaga ang natatanging katangian ng mga kasapi o kabahagi. Ano naman ang kabutihang panlahat? Ito ay ang kabutihan para sa bawat isang individual na nasa lipunan. Ito ang pangkalahatang kondisyong pantay, na ibinabahagi para sa kapakinabangan ng lahat ng kasapi ng isang lipunan. Tumutukoy din ito sa kabutihang naaayon sa moralidad ng tao, sa likas na batas moral. Sa makatuwid, ang konsepto ng kabutihang panlahat ay nakapaloob sa natural na kalikasan ng lipunan at komunidad. Makakamit lamang ang kabutihang panlahat kung ang bawat isa ay makikipamuhay sa kapwa-tao. Hindi ito makakamtan ng nag-iisa. Nabubuhay ang tao, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa ibang tao. Sa ating demokrasyang lipunan, nakakabuo tayo ng mga desisyon kapag nakuha natin ang kapasyahan ng mas nakararami o majority. Nakakamit rin ba natin ang kabutihang panlahat? Pareho ba ang konsepto ng kabutihan para sa nakararami, at kabutihang panlahat? Ayon sa tala ng Simbahang Katoliko, na nakasaad sa Catechism of the Catholic Church o CCC, ang kabutihang panlahat ay ang kabuuan ng mga panlipunang gawain, na nagtatakda sa lahat ng tao, nag-iisa man o pangkat, na makamit nila ang katuparan ng kaganapan ng kanilang pagkatao. May tatlong elemento ang kabutihang panlahat, ayon sa Katisismo ng Simbahang Katolika. Una, pagrespeto o paggalang sa kapwa-tao. Nakapaloob ito sa itinakda ng saligang batas, na ang lahat ng mga namumuno at pinamumunuan sa loob ng isang lipunan, ay obligadong gumalang sa mga pangunahing karapatan ng bawat tao.
Kinakailangang magkaroon ng pagkakataong matupad ng bawat isa ang kani-kanyang misyon sa buhay. Dahil ang kabutihang panlahat ay nagpapahalaga sa kalikasan ng tao. Hindi ito lubos na iiral kung hindi kikilalanin at pahahalagahan ang kanyang dignidad. Pangalawa, pagpapaunlad ng lahat ng tao, tawag ng katarungan o kapakanang panlipunan. Inaasahang ang mga namumuno ay makapagpapasya at makapili, alinsunod sa konsepto ng kabutihang panlahat, ang mga gawaing magbibigay sa bawat tao ng pagkakataong makapamuhay bilang isang ganap na tao. Ang tawag ng katarungan o kapakanang panlipunan ay ang pag-unlad ng kabuuang pokus ng panlipunang tungkulin na kailangang maibigay sa mga tao. Karaniwang sinusukat ito, halimbawa sa mga pampublikong sistema ng pangangalaga ng kalusugan, epektibong pampublikong pangkaligtasan at seguridad, kapayapaang namamagitan sa bawat bansa sa mundo, makatarungang sistemang legal at pampulitika, malinis na kapaligiran, at umuunlad na sistemang pang-ekonomiya. Pangatlong elemento ay ang kapayapaan. Inaasahang ang mga itinalagang mamuno sa lipunan ay magkaroon ng tunay na hangaring magampanan ang kanilang obligasyon sa pagkakamit at pagpapanatili ng kapanatagan at seguridad, ayon sa tawag ng katarungan. Ang pagkakaroon ng katahimikan, kapanatagan, o kawalan ng kaguluhan sa lahat ng aspekto ng buhay, tulad ng isip, kalooban, pamilya, lipunang ginagalawan, at iba pa. Subalit, ang kapayapaan ay resulta ng pagkakaroon ng katahimikan, kapanatagan, at kawalan ng kaguluhan. Ayon pa sa Katisismo ng Simbahang Katolika, ang kabutihang panlahat ay palaging nakatuon tungo sa pagpapaunlad ng lahat ng tao. Kinakailangang maging mas matimbang ang kahalagahan ng tao kaysa sa kahalagahan ng anumang bagay sa mundo. Ito ay nakaugat sa katotohanan, binuo ng katarungan, at pinananatiling buhay ng pagmamahal.
Tulad ng nilalaman ng isang awit, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang, ikaw ay may pananagutan, at bahaging nararapat na gampanan sa lipunan. Sa iyong edad, at lalong higit sa panahon ngayon, napakadaling magdesisyon para sa sariling kapakanan at kaligtasan. Subalit, bilang katuruan sa iyo ng araling ito, kinakailangang makapagsagawa ka ng kilos na tutugon sa kabutihang panlahat. Maging mabuting bahagi ng lipunang iyong kinabibilangan. Gawin mo ang nararapat para sa lahat. Ating tandaan at isapuso ang mga kataga mula kay John F. Kennedy, dating Pangulo ng Amerika: huwag mong itanong kung ano ang magagawa ng iyong bansa para sa iyo, kundi itanong mo kung ano ang magagawa mo para sa iyong bansa. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.